Doc, that I had in the past. Bakit po sa mga ospital ah, ang mga gamot ay mamahal? Especially po when it comes to ah, inpatient. So hindi po nabibigyan ng option ang pasyente kung ano ibibigay sa kanila, yun na lang po talaga ang tatanggapin nila. At bakit po branded? Dapat po pag sa mga public hospitals, habang maari, dapat yung mga gamot na kinikerry po ay ah, generic. Do you agree with me, Doc? Kasi most of the patients that goes to the public hospitals are poor. So why give them branded medicines?
Uh, uh, agree po. Uh, agree po. Uh, usually po, ang procurement of medicines in public hospitals is by public bidding, uh, ninety-one eighty-four. At uh, kuminsan, ang nananalo po ay yung branded. But most of the time, alam ko, generic ang mas mura. So yun ang nananalo po.
K- Kaya nga po, Doc, eh, so bakit niyo ipapayagan mag-bid pala itong mga branded kung sila ay mamahal? I'll, I'll give you an example, Doc. I'll give you an example. Ito, Doc, eh, uh, Secretary, I'm sorry, <laughs> I've been calling you. Anyway, doctor ka naman din, ano? Oh, good, tama lang. Uh, tramadol, this is a pain medication if I'm not mistaken, right? Yung uh, branded, one hundred twenty-eight pesos and fifty cents. Yung generic, nine pesos and seventy-five cents. You see the big difference, Secretary? So now, ito yung nakakabulabog. And I know this for a fact because I've been a patient several times at different hospitals. Sa mga inpatient, kung ano ibibigay sa pasyente ng doktor, yun na yun, iinumin ng pasyente and then i-charge na lang. Diba? Without asking the patient first na ang ibibigay namin sa iyo ay branded. Okay ba sa iyo? Or ang ibibigay namin sa iyo is generic. More often than not, wala nang question, question. So kaya nga, tulad nito sinabi ko, tramadol, ang laki ng difference. Although siguro, i-charge ito sa PhilHealth, pero PhilHealth is government. So nalulu, nasa-shortchange pa rin yung gobyerno. So my point is, dapat sa mga public hospitals, wag na ho tayo magbenta ng mga branded. Yung generic na lang.
Uh, existing na po yung executive order on the use of Philippine National Drug Formulary or generic drugs sa public, sa pu- public hospitals.
Okay. Okay. So,
Ang only reason I can give as a doctor, because there are cases, nung nagpa-practice po ako, may cases na generic ang binili ng hospital, pero hindi siya clinically effective. So hanggang mangyayari yun, nire-report namin yun sa procurement service. At that's the reason why some hospitals will carry the probably the the branded because it, the efficacy clinically is different. So may ganong mga observation.
at, at sino po nag, sino po nagsasabi na mas maganda po yung branded compare sa mga um, generic?
Hindi ko sinasabing mas maganda. Merong clinical effect.
Hindi, yung sabi niyo po efficacy. So may clinical study po.
Oo. Yeah, because sometimes, pag nagpa-practice ka, binibigay mo yung generic, yun ang binibili ng pasyente sa hospital.
No, no, you, I mean, Secretary, you said may clinical studies na mas effective ang branded kaysa generic. Can I see those clinical studies?
Hindi ho, hindi ho, they're the same as long as the bioequivalence and bioavailabilities are the same. So yun ang problema.
Okay.
Not all not all drugs are created the same. So even if they're generic, doesn't mean may potency. Kung minsan, yung ah, percentage of the available active component is also lower. So yun yung yun yung mga problema po. Sometimes it's cheaper but the quality is not that good. So ta- tama naman, generics and branded should be the same. However, may manufacturing, merong yung iba nandadaya. Meron pong gano'n, nandadaya yung percentage, gagawin ninety percent lang. So yung efficacy, kitang-kita ng doktor, hindi ko nawawala yung pain ko.
K- kaya nga po nandiyan po kayo para ipascreen niyo po sa, sa F D A.
Senator, if I may lang po, ah, Senator Raffy, bakit pumapasok sa utak ng Pilipino o kahit saan na, for example, ayoko ng pangalanan yung brand, bakit mas prefer nila yung ah, branded kaysa dito sa mga ordinary na ah, generic? Y- yun, yun ang na, nasa naka-mindset na sa bawat isa. Ba, ba- bakit po ganon as uh, Secretary of ah, ah, Health? Bakit po nagkaganon?
Hindi ko alam kung patient po yan. Ano? Usually, ang may tawag sila, yung hiyang sa kanila. Like if you're taking certain medications, magpapalit ka, mas mura, generic. Pero makikita sa monitoring, hindi tumababa yung sugar mo, hindi bumababa yung blood pressure mo. Yung doktor mismo, ibabalik ka dun sa do- gamot na inumpisahan niya. So sometimes it's really the, cli- yun yung sinasabi kong clinical outcome. So yung doktor, binabantayan ko sa clinic, pareho ni reseta ko sa'yo, generic. Ang gagawin nun, mag-experiment siya, ibabalik ka niya sa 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 branded and then ma makokontrol yung so.
Okay, okay, if I may.
So ito yung mga sinasabi kong differences.
Okay, Secretary, kung ganun pala, meron kayong mga findings, clinical studies, na halimbawa yung isang particular gamot, hindi siya effective kumpara sa isang branded, dapat meron kayong mga listahan na yan and the public should be informed and through the F D A. Di ba?
Ah, yan, yan po yung sagot dun sa tanong nyo.
Hindi yung kayo-kayo lang po nakakaalam noon.
Oh, Mister Chair, yan po yung sagot sa tanong nyo kung bakit may mga branded sa public hospitals. Kasi ibig sabihin nun, baka previously, the previous year, yung supplier hindi maganda. Yung, hindi lang po sa mga iniinom na gamot, sometimes sa anesthetics, may nakikitang ganito. Tinurok, hindi nagka-anesthesia. So, the next year, hindi na bibili nun. So, for safety, kung minsan bumibili po yung public hospital noong branded. So, yan po ang reason.
Doc, pwede makasingit? I'm not saying you're lying, pero I'm saying na half-truth yung mga sinasabi ninyo. I'll tell you why. Bakit piniprefer yung branded sa mga ospital, sa mga pharmacy, bakit inireseta. Kasi nga po, may tinatawag na junket. Alam niyo po yon.
Yung mga doktor, ginu-good time ng mga pharmaceutical companies sa mga seminar, sa mga sa abroad, schooling, free uh, airfare, business class, hotel accommodation, food, entertainment, et cetera, et cetera. And we're talking about the millions of pesos or even dollars. Now, syempre, ito mga pharmaceutical companies, hindi ito manlilibre mag-good time ng mga doktor nang walang kapalit. What's in it for us? You scratch my back, I'll scratch yours. Ganun po yun. Kaya itong mga doktor, magrereseta sila ng mga branded kasi yun ang nag-good time sa kanila. Yung generic na hindi nag-good time sa kanila, hindi nila reseta. You follow me, Doc, sir?
Uh, meron po tayong tinatawag na, meron po tayong tinatawag, Mister Chair, na Mexico Protocol, and the Philippines follows this professionally.
And that's unethical, right?
All professional organizations are supposed to not accept yung ganitong gifts from the pharmaceutical industry based on the Mexico Protocol. At tayo po ay signatory and all professionals are expected to do so.
Okay.
Kung meron pong makitaan na ganitong uh, kalaman, kinakasuhan po yung pharmaceutical company at pinepenalize sila. So meron silang penalty from their own association, the Philippine uh, ano, Association of Pharmaceutical Industry. So nagse-self-police sila dyan uh, among them. Pag kami nagja-junket, yung junket po nung araw, kasi since we uh, accepted the Mexico Protocol,
Doc, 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 sorry, hindi, hindi, hindi ko na matiis po. Doc, were you born yesterday?
hindi po, alam ko yan, nangyayari yung junket nung araw, pero sinasabi ko po ngayon, in our, oh, pero kasuhan natin sila, sir.
No, Doc, ngayon nangyayari. You want me to prove?
So, meron tayong uh, avenue to file cases against these people with the uh, pharmaceutical industry, lalo na yung mga uh, pharmaceutical na nag- gumagawa ng mga gifts. Gifts like this should be declared as uh, donations to the hospital or donations or grants to educational institutions. So kung junket siya, pwedeng kasuhan yung uh, na- uh, cases ng mga yan po.
This practice violates the code of ethics of the medical profession for doctors because, number one, it affects their autonomy in giving the best and most affordable health care to patients. Number two, in a way, exploits patients for the doctor's personal gain. Number three, does not improve access to equitable health care. Now, Doc, you're saying na wala na tong junket?
Agree po, kaya pwede pong kasuhan. Pwedeng kasuhan ng mga doktor na tumatanggap po.
Marami pa pong, even while we speak, even while we speak, meron na po mga naka-schedule na mga junket para sa mga, Doc, please don't laugh. This is a serious matter. Uh, even even while we speak, sir, even while we speak, may mga naka-schedule na po, punta sa U S, sa Canada, sa Australia, kung saan-saan bansa.
So, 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 so,
Doc, let me finish. Let me finish. And, and I can prove this from doctors. May mga doktor po ako nagsusumbong sa akin. Ito yung mga babait na doktor na hindi sila pumapayag, hindi sila tumatanggap. Even while we speak, may mga naka-schedule na po. As far as December na. Kuminsan, yung Las Vegas, yung isang hotel dyan sa Las Vegas, punong-puno yan ng mga doktor from different countries, kasama dyan Pilipinas. Libre po yung airfare, libre po yung hotel accommodation, libre yung registration, libre pa pati pansugal sa casino.
Now, yan yung dahilan kung bakit matataas ang presyo ng mga gamot dito. Siyempre, yung mga pharmaceutical companies, kailangan nilang kumita din, bumawi. Tataasan nila yung presyo ng mga gamot nila. And that's the reason bakit itong mga doktor, hindi naman po lahat, na mag-issue silang reseta, magreseta silang gamot sa kanilang mga pasyente without putting the generic conversion uh, equivalent. Kasi dapat do, di ba, maglagay sila sa reseta yung, yung branded and then sa baba, generic or the way, the other way around. May mga doktor na gumagawa niyan, pero may mga doktor na wala, hindi nilagay yung generic name because busog-busog sila doon sa pharmaceutical companies na nag-good time sa kanila, pasintabi sa mga doktor na tatamaan. And you know that's reality, Doc. And don't tell me na stop na yan, because if you tell me na stop na yan, next week, sa next hearing, babalik ako, mapapahiya po kayo, Secretary.